Magandang araw sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So pag-usapan natin ngayong araw na to ang off-colors pagdating sa stagan, ano? Kasi <laughs> umpisa na ng early bird, umpisa na ng stag season. Kaya naman talagang lahat ng klase ng paghahanda, lahat ng klase ng preparasyon, gagawin natin, ano, para talagang makapaglaban tayo ng maayos at magkaroon ng maayos na resulta ang breeding natin. Kasi buong taon natin pinaghandaan to eh, lalo sa early bird. So, ang early bird ang pinakamasayang season para sa akin, ano, kasi ito yung unang chance mo na matesting ang mga palahi mo, ano. Kasi kasama sa preparasyon dyan sa programa ng breeding na dapat yung eksperimento natin, dapat itataon natin sa mga early bird para matesting mo kaagad, ano, matesting mo kaagad ang experimental breeding mo para pagdating ng mga local, national, puro mo na tested ang mga manok mo. Bukod doon, since breeding na naman ng early bird, magko-coincide ang labanan. Pagkatapos ng labanan ng early bird, local na labanan, kasunod niyang breeding season na naman para sa early bird ulit. So kung nakaposisyon sa national or sa late born ang mga eksperimento natin, too late na natin makikita. Too late na natin maa-assess. Kung hindi pala bagay, kung puro pala talo, too late na. Nakapag-breed na ulit tayo ng early bird. Samantalang kung sa early bird natin pinosisyon, makakapag-desisyon kaagad tayo ng breeding natin na kasunod. Kung losing line, kung talagang hindi bagay ang pagkaka-match natin, ang pagkaka-mate natin sa kanila, matatanggal kaagad natin, mapipace out kaagad natin ang linyada, makakapagdagdag tayo ng eksperimento sa ibang linyada. Hindi yung kung kailan national na, nakabreed ka na, may mga sisiw ka na, saka mo matutuklasan na talagang <laughs> puro panalo ang linyada na to, ang crosses na to. So, sayang ano, sayang. So, nangyari yan sa akin before, kaya ayoko nang maulit para sa inyo, ano. Ayoko nang maulit para sa inyo. So, pinatay ko lahat ng sisiw kasi nga puro talo. So, pinatay ko lahat. Kahit na medyo 1 month old na, may mga nakasalang pa kasi sobrang galing nung una. So, nung nilaban ko, hindi ako nakumbinsi, hindi ko masyadong nagustuhan, pinace out ko, so sayang. So anyway, pag-usapan natin ano ang preparasyon ng istagan regarding sa off-color ng mga manok, lalo off-color ang kalaban natin. Lalo pag off-color ang kalaban natin. So, alam ko marami sa inyo nakaka-relate dito ano sa scenario na to na minsan sobrang kumpiyansa ka sa manok mo kasi ang galing-galing, sobrang hinanda nyo talaga, binigay nyo lahat. Pagdating ng gradas, nakita mo off-color ang kalaban mo. Which is, alam mong hindi gaanong sanay ang manok mo sa off-color, ano. Tapos pagbitawan mo, gumiri, paggiri, pinalo, sabay tumba, tapos kaagad. Hindi man lang nagkaroon ng fair na fighting chance. Hindi man lang nagkaroon ng chance na ipakita ng manok mo yung galing niya, yung preparasyon mo. Hindi man lang nagkaroon ng justification ang preparasyon mo, ano. So parang nakakadurog ng dibdib, nakakainis na parang sayang. At ang pinakamasakit pa sa lahat, lalo kung championship fight off color ang kalaban mo, nasilat ka pa. So maliwanag na pera na sana, ano, lalo kung malaki ang premyo, maliwanag na pera na sana. So sayang. So nangyari yan sa atin. So ang hindi ko napaghandaan last year, wala akong breed na itim. So I think tatlo o apat na championship game ko ang tinalo ng itim. Kasi ang manok ko either hindi sanay, gumiri ang manok ko sa itim or sa bilis ng itim dahil hindi niya alam, wala siyang ka-sparring na itim, parang nagugulat siya sa kulay, siya ang sumasabay sa tempo, hindi siya nagdi-dictate ng tempo. Kasi ang mga Bruce Barnett sweater natin, kadalasan sa paghanda natin, sa pag-train natin, kadalasan sila ang dapat na nagdi-dictate ng tempo, hindi sila ang sumusunod sa tempo ng kalaban. So, yun ang disadvantage ng mga manok na hindi nasanay sa off-color. Yun ang mali ko, ano? Kasi isang big event na 5 stag na I think 2 million ang premyo nun sa Legazpi. So, panalo na ako ng apat na sunod. Ang last fight ko, itim ang kalaban ko. Nagulat ang manok ko sa itim na kalaban. Hindi niya napaghandaan samantalang sa limang manok, yun ang pinaka-super na dala ko. Yung last fight. Kaya kampante na ako magcha-champion. So, talagang ayaw niyang paluin ng itim. Nung elimination naman ng bakbakan, pa 3 points ako, itim na naman ang kalaban ko, gumiri ang manok ko. So, yung itim na yan, ang hindi ko napaghandaan. Yung puti, yung off color, yung mga dom, may mga nakalaban ako along the way, tinalo naman ng manok natin. Kaya kumbaga dapat kong paghandaan, kaya nag-breed ako ng itim ngayon. So anyway, paano ba nga natin ihahanda o iti-training ang mga manok natin regarding sa kalaban ng off-color, ano? So dito, ang sistema namin dito sa Logi Sisiw Academy Farm, unang-una kasi nga, likas na ang Bruce Barnett natin is malakas bumangga. So ini-enhance muna namin yon. So tinuturuan namin siya na mas lalong ma-enhance ang angat niya, na pag-angat kailangan bitbit ang kalaban o papatungan ng kalaban. So ganun dapat, ganun ang training namin. Pangalawa, pag marunong na siya nun, i-spar naman namin siya sa mabilis sa baba. So tuturuan namin siya ng skills sa taas, tuturuan din namin siya ng skills sa baba. So pag alam niya na yun, nagagamay na niya, hindi na siya napupuntusan ng ganitong fighting style. So ang gagawin naman namin, medyo refine ng fighting style, gagalitin naman namin sa off-color. Dom, puti, talisay, itim. Nag-breed na ako ng itim ngayon.
Gold and everything. So, lahat ng pwedeng kulay, dapat natin paghandaan. So, ang ginagawa namin, ano, para maging alerto ang manok namin, hindi namin hinahayaan na ibitaw muna sila ng malayo. Ano, pag off-color ang kalaban, sa training namin sa gradas, hindi namin sila bibitaw ng malayo. Kasi ang chances are, matuturuan mong mag-isip ang manok na laging gumiri. Kasi pag off-color ang kalaban, gigiri kadalasan yan, lalo stag. Kasi hindi pa naman niya alam eh. Medyo agresibo siya, mataas ang testosterone. So, imbis na ipapalo niya, igigiri niya kasi hindi niya kilala ang kalaban niya. Unlike nung pula, nakabisado na niya, haharapin niya kagad yan kasi alam niya sasaktan siya, alam niya papaluin siya. So, ang ginagawa namin sa off-color, bitaw namin sila 2 feet apart. 2 feet apart lang. Para makondisyon lang ang utak niya na yung off-color na yun, pag nagharap sila, papaluin siya, sasaktan siya. 1 feet or 2 feet apart na kailangan banggain niya, banggain siya. Na, kumbaga, in one day, ano, halimbawa, madaling araw or hapon, ibibitaw namin siya 1 feet apart, 2 feet apart. There lang, tatlong bitaw. Painit, bagsak, salpukan, awat. Painit, bagsak, salpukan, apat. Salpukan, awat. Ganun lang. Tatlong beses lang. So, pwedeng araw-araw, pwedeng every other day na ganun. Hanggang sa maturuan na siya, hanggang sa alam na niya na yung off-color na yung papaluin siya. Saka na namin dahan-dahan na ibibitaw siya na medyo malayo. So, di ba, 2 feet apart, sunod 4 feet apart, sunod 6 feet apart na siya. Ganun lang. Sunod medyo malayo na. Hanggang sa magamay na niya na nakatanim na sa utak niya na papaluin siya ng off-color kaya hindi siya pwedeng gumiri. Kasi ang chances are, pag una mo siyang binitaw na malayo sa off-color, gigiri yan. Kaya kailangan, una mong gawin, i-training siya ng malapitan lang, na papaluin siya kaagad, masasaktan siya kaagad. Kung pa pwede, huwag kayong magbitaw ng off-color na hindi namamalo. Kailangan ang ibitaw nyo, yung off-color na namamalo talaga, nasasaktan talaga sila. Para pag pinalo sila, maramdaman nila yung sakit, ay, kalaban pala to. Masakit pala pumalo to, kailangan paghandaan ko to. So tingnan nyo, in 1 week o 2 weeks time na ganun ang ginagawa nyo, 2 feet apart, marunong na siya, alerto na siya. So pag binitawan nyo siya malayo, kahit pagapang pa yan, magtansyahan sila, hindi yan didiretso ng giri. Kasi alam na niya eh. So ganun lang naman ang importante sa stags, mental conditioning. So sanayin natin siya sa iba-ibang klase na off color na ganun ang training method. Ganun ang training method. Kasi pag nagawa natin yun, ano, so nagawa natin ang tamang pointing, nagawa natin ang tamang katawan, tamang mental conditioning, so medyo malapit sa panalo, ano. So kumbaga, you cannot lose the chance na makapitalize ng kalaban mo na off color, ano, na wala man lang kalaban-laban ang manok mo. So kumbaga, normal naman sa sabong ang matalo. Pero yung matalo ka na, hindi man lang nailabas ng manok mo ang galing niya, dahil nga nabulag siya sa kulay, medyo hindi maganda yon. Kasi para sa atin, no, para sa akin, na breeder, Kaya ko naman palang gawan ng paraan yon. Kaya ko namang kontrolin yon. Kaya ko namang i-intervene or kaya ko namang baguhin. May magagawa naman tayo para hindi niya gawin ang bisyo na yon. Kasi yung tinatawag natin, nagbibisyo sila ng giri, ganun ganyan. So, pwede naman pala. Pwede naman pala. Masosolusyon naman pala. Kasi pinakamasakit sa lahat na pagkatalo, yung alam mong may magagawa ka pero hindi mo nagawa. Alam mong kaya mong gawin pala. Naturuan siya, hindi mo ginawa. So yung pinakamasakit na pagkatalo at lalo na kung malaking premyo ang nakataya. Sayang ano. So pwede magbago ang buhay natin, pwede magbago ang buhay ng mga tao natin, yung farm natin, yung financial status natin dahil sa kumbaga binigyan tayo ng chance na makapanalo. So sayang ano. So ganun lang naman yung ginagawa namin dito. Simple lang pero kumbaga ina-analyze natin kung paano natin ginagawa. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.